Bakit sure mo sure. ko binibidyoan? Ha? Ha? Bawat <laughs> era mas masaya Magmula na nakita ka Iwawala ng pangangaba Pag ika'y kapili na Feels like summer when I'm with you Parang islang pa Can't wait to go back with you Parang islang pa-tropico pa pa oh sa isla pa tropiko Patropiko <laughs> Yo what is up man Nandito na tayo sa Liwan I mean di pa naman sa Liwan Bakit pa lang kami ng Liwan guys Ayan Tatatlo lang kami Wala si Achuy Kasi wala daw siyang jersey <laughs> bagna kapan kasi next fit training na naman kami kaya masukitin kita ah. kuno tahun dito ay wala pa pero medyo mag-una to ah. tegina naman mommy guys ahon grabe dah Chị kẹt mà mới bên ăn, tế ăn tế không? Em tẻ rồi, dạ Dạ Dễ nữa guys 20 speed living 18 17 na guys yun ang ganyo hahaha sudah hey, telo ya, eh, eh kemana, eh, hey, hey. eh hey, kemana, eh, hey. <laughs> hi guys, change rota kami, kaseh last pag n kami, ngapapateng dalang kami guys, kaseh sa so kita ng hita namin ka ah gen geng geng naman yung sound ko alam mo guys oh. yung earphones ko parang pang bodyguard sir they're here target enemy lock cheris oh eh eh ikaw muna dyan eh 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 A ka muna A ka muna A A Pakaangs guys Wala ngayon si Achoy Si Kyle Patawag Boss Shout out to boss Saka na boss Ito siyang jersey guys Ito na gamitin Bodol yun guys Tagal-tagal niyang dinagbay Pero kalgado pa rin Tamang kapit lang sa aming kapon Pati din ako tamang kapit Huwag na kami guys For real For real For real <laughs> M lang So yun guys M ano makikanta ko lang Kahapon kasi Nag speed training kami Ano Kasama namin si Kyle doon Pati si kuya ko ah Si kuya Cyril Kaso hindi siya tumuloy Tapos nabit namin yung Yung average speed namin Which is nung last time 32.1 lang ata ah, Ito tapos kahapon, na bit namin, naging 32.2 O, oh, diba? At least, nabit mo pa rin That's the goal for today's video Yes So, dadaan kami dito ngayon sa Nusulana, guys Ah, wait for me, guys ah. Wala, guys, ano lang, chill ride lang kami Medyo recovery na hindi Recovery na may halong udol. Yes. Mabaga na kami guys. Promise. Takbong 20. Takbong etneb. Yun. Solid guys. Grabe. Malapit na pasokan namin guys. Grabe naman. Parang parang 2 hours lang yung 2 2 parang 2 hours lang yung 2 months. Joke. Oh eh.

Okay, see ito, oh. may nakatagong bangs sa loob ng salamin ko. Alay, hindi kita. Yan siya. Yan siya, oo. guys? Tignan na. Eh, banking. Oo! Tapos na, ano no. <laughs> Ang mo na eh. Mama ko ba chill right now? Beti ulit Yung hindi mo maamin Na lang bato sa hangin Huwag mong ikatakot Ang sa playlist guys Sa Labor Era Cherise Hindi man natin sa Labor Era Parang hurts so serious. Uh, malapit na kami sa aming pagkakainan. Uy! <laughs> pa namatay. pa na guys. Tama na. Kalma, kalma. Calm down. Calm down baby girl Jesus Wait for me guys Hey guys, we have arrived here in our destination for today <laughs> nalaspag ako guys grabe man ang mga mga tao man dito eh grabe man ang mga tulay pa hi guys andito na po kami sa pagkainan po namin po and we are going to stop here kasi we are going to rest take a rest like ano no cherries oh eh grabe ka oh man bye ko o ay good mumbai o ay kabo ang water break ay sorry sinsya dito na kami eh Solana. na sa ko alam Solana na ata ko oh we are currently 50 kilometers away. Takbong benteng cinco, benteng cinco, benteng Sa kay guys, e kamo na e. E e. Eh, si guys. Siya, si katakutan. Ako,

Ah, hindi ko maganda tayo ba sa ganito po tanghali, no? Press oh, maano. Press ko. Sige, go. Ibig <laughs> masuntok mo pa. <laughs>